Sigurado magugulat ka sa malalaman mo na may propesiya sa Islam na kailangan mawasak ang Israel bago dumating ang Mahdi ng mga Muslim. At ito ay nakasaad sa Hadith, mga kasulatan hinggil sa buhay at salita ng Propetang Muhammad, peace be upon him. Ayon sa Islam Online, na mahalaga ang hadith sa relihiyong Islam. Hindi maaaring maunawaan ng lubusan ang Quran kung hindi titingin sa hadith. At may pahayag sa kasulatan na hindi alam ng marami hinggil sa mga huling araw ng sanlibutan. Huling araw na may kinalaman sa pagkawasak ng Israel. Ayon sa paniniwala ng Islam, sa paglapit ng paghuhukom, bago ang kawakasan, magpapakilala ang isang Muslim na tatawaging Mahdi.
But we learned that the Mahdi shall rule for 7 years. In the authentic hadith, it says he shall rule for 7 years. So we have a time frame as well, that the Mahdi will be powerful. The Mahdi will not be alive because he's going to be alive for many years, but he will rule for 7 years. So he will establish his authority, his dominion, and he will rule for 7 years. We also learn, and this hadith as well is in Sahih Muslim, so this is another one of those hadith that mentions the Mahdi indirectly. We also learn that there shall be a great war taking place, and the Muslims will be successful, and a rumor will be spread that the Dajjal has come out.
Sinabi na ang darating na Mahdi ay mamumuno ng 7 taon. Itataguyod niya ang kanyang nasasakupan. Tapos, isang digmaan ang magaganap laban sa Dajjal. Ayon sa Inter-Islam, ang Dajjal ay isang makapangyarihang nilalang. Ang kinikilalang Dark Messiah o isang bulaang tagapagligtas. Kung titingnan mo sa mga hula ng banal na kasulatan, tugma ang mga hula na nakasulat. Bago natin basahin ang mga propesiya, ipapaliwanag ko ang bawat isa. Ang pahayag ng Diyos kay Kristo, na inihayag naman niya sa kanyang alipin na si Juan, sa pamamagitan ng anghel, ang mga nangyayari at ang mga mangyayari pa, may sinabi sa pahayag, isang hayop, isang dragon at isang bull ang propeta na nandadaya sa buong sanglibutan. At ang 7 ulo at ang 10 sungay, ang 7 ulo ng dragon, ay ang mga mababangis na hayop, ang 7 bansa, at ang hayop na naging siya, at wala na, ay siya ring ikawalo at siya'y sa 7, yan ang bansang Roma. At ang 10 sungay ay 10 hari na hindi pa nagsisitanggap ng kaharian, datapwat magsisitanggap sila ng kapamahalaang paghahari na isang oras na kasama ng hayop.
Ang pitong ulo, sila ang tutulong upang wasakin ang Israel, sapagkat sa kalahati ay bababa ang anak ng Diyos upang tulungan ang Jerusalem, at ang mga nakapalibot sa Israel na kaaway ay kakalabanin nila ang tagapagligtas, na si HesuKristo, ang tawag sa mga Muslim, ang bull ang tagapagligtas o si Dajjal, at ang 10 sungay ay kakalabanin ang Panginoon. Bago pa mangyari, sinabi na ni Hesus ang mangyayari sa Jerusalem. Sapagkat darating sa iyo ang mga araw na babakuran ka ng kuta ng mga kaaway mo at kukubkubin ka at gigipitin ka sa magkabi-kabila. Ito ay labanan ng mga bansang nakasulat sa banal na kasulatan sa pamamagitan ng mga tao, labanan ng mga alipin ni Satanas, laban kay HesuKristo. Ngayon, ating umpisahan ang mga nakasulat sa mga hula at sa pahayag ng Diyos patungkol sa mangyayari. Narito ang araw ng Panginoon ay dumarating na ang iyong samsam ay babahagihin sa gitna mo, sapagkat aking pipisanan ang lahat na bansa laban sa Jerusalem sa pagbabaka, at ang bayan ay masasakop, at ang mga bahay ay lolooban, at ang mga babae ay dadahasin, at ang kalahati ng bayan ay yayaon sa pagkabihag, at ang nalabi sa bayan ay hindi mahihiwalay sa bayan. Kung magkagayo ay lalabas ang Panginoon at makikipaglaban sa mga bansang yaon, gaya ng siya'y makipaglaban sa araw ng pagbabaka. At ang kanyang mga paa ay magsisitayo sa araw na yaon sa bundok ng mga Olivo, na nasa tapat ng Jerusalem sa dakong silanganan, at ang bundok ng mga Olivo ay mahahati sa gitna niya, sa dakong silanganan at sa dakong kalunuran, at magiging totoong malaking libis, at ang kalahati ng bundok ay malilipat sa dakong hilagaan, at ang kalahati ay sa dakong timugan. At nakita kong lumabas sa bibig ng dragon, at sa bibig ng hayop, at sa bibig ng bull ang propeta, ang tatlong espiritong karumal-dumal, na gaya ng mga palaka, sapagkat sila'y mga espiritu ng mga demonyo, na nagsisigawa ng mga tanda, na pinaparoonan nila ang mga hari sa buong sanglibutan, upang tipunin sa pagbabaka sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Makikipagbaka ang mga ito laban sa Kordero, at sila'y dadaigin ng Kordero, sapagkat siya'y Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga hari, at ng mga kasama niya, na mga tinawag at mga pili at mga tapat ay nananaig din. At nakita kong bukas ang langit, at narito ang isang kabayong maputi, at yaong nakasakay dito ay tinatawag na tapat at totoo, at sa katwiran siya'y humahatol at nakikipagbaka. At siya'y mayroong isang pangalang nakasulat sa kanyang damit at sa kanyang hita, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon.
At nakita ko ang hayop at ang mga hari sa lupa, at ang kanilang mga hukbo, na nangagkakatipon upang makipagbaka laban doon sa nakasakay sa kabayo, at laban sa kanyang hukbo. At sinunggaban ang hayop at kasama niya ang bulang propeta na gumawa ng mga tanda sa harapan nito, na siyang ipinamdaya sa mga nagsitanggap ng tanda ng hayop at sa mga sumamba sa larawan nito. Ang dalawang ito ay inihagis na buhay sa dagat-dagatang apoy na nagliliyab sa asupre, at ang mga iba ay pinatay sa tabak na lumalabas sa bibig niyaong nakasakay sa kabayo, at ang lahat ng mga ibon ay nangabusog ng mga laman nila. At ang dyablo na dumaya sa kanila ay ibinulid sa dagat-dagatang apoy at asupre, na kinaroroonan din naman ng hayop at ng bulang propeta, at sila'y pahihirapan araw at gabi magpakailan kailanman. Hindi natin nalalaman kung kailan ito mangyayari, kung sa isang beses, pinasok na nila ang Jerusalem, kung nagawa nilang pinasok ang Israel noon, at pinatay ang ibang nandoon, ang mga babae ay dinahas, at naging bihag ang iba, kung magkagayoy, magagawa nila ulit kung darating na ang araw na wawasakin na nila ang Israel. Ito ang unang tanda, at sa pangalawa ang huli. Sapagkat inilagay ng Diyos sa kanilang mga puso na gawin ang kanyang kaisipan, at mangagkaisa ng kaisipan, at ibigay ang kanilang kaharian sa hayop hanggang sa maganap ang mga salita ng Diyos.